Doc, since ito pong napag-uusapan natin, ano, another topic ulit when it comes to our eyes, ano po ba itong diabetic retinopathy? And ano po yung mga early detection and prevention po natin? Pero first thing first, first things first po muna, ano po ba muna itong diabetic retinopathy?
Okay. So pag pinag-usapan natin yung diabetic retinopathy, no, ito po yung condition kung saan uh, na naapektuhan na ng uh, diabetes, yung mataas na sugar natin, yung loob ng mata, yung retina, no, yung mga ugat sa loob, no?
Mhm.
So ang hindi kasi maganda sa retinopathy is ito po ay pwedeng ikabulag ng isang tao kapag hindi po ito naagapan ng maaga, no?
Okay.
Early, there are early signs of retinopathy na makikita natin, no? Lalo na kunyari known diabetic po tayo, kunyari type two diabetes. In as early as two years time from the time of diagnosis, pwede mo nang makita, uy, may mga signs na of retinopathy na
Mm-hmm.
Mhm.
pwede nga natin maagapan. So, important yung early detection talaga. Kasi ang sinasabi po nila is ang mata po ay usually yun yung last na tinatamaan talaga ng diabetes eh. Meaning, kung tayo po ay may, mm-mm, kunyari meron tayong uh, tinatawag na uh, signs of diabetic retinopathy, yung kidney po natin baka may problema na rin, no?
Malala na na.
Kasi yung mata, yung sinasabi niya, ito yung last na apektuhan ng ano eh, diabetes eh.
Mhm. Dok, ano po ba yung talagang ginagawa ng diabetes dun sa mata kaya siya nagkakaroon ng diabetic retinopathy?
<clears throat> Yes, correct. Mm. So with diabetic retinopathy, ang nangyari po dito is yung mga blood vessels, yung ugat po sa loob ng mata, pinapanipis po niya.
Okey.
No? So nat- natatanggal yung kapal nung uh, yung uh, lining, nagninipis, tapos nangyari po nagpuputukan.
Mhm.
So kumbaga nag-burst into blood. No? So it's more of internal, sa loob po yan ng mata, no, yung pagdudugo.
Pero ito kanina nabanggit niyo po, if known po na diabetic na po ang isang patient, ah, pwede na po siyang magkaroon nito ng diabetic retinopathy.
Mhm.
Pero po pwede po bang hindi po siya diagnosed ng diabetes tapos magkakaroon na po siya nito?
Mm, kadalasan kasi talaga may link siya with diabetes, no?
Hmm.
Ah, okay.
So kunyari, na-diagnose ka with uh, uh, type two diabetes, no?
Mm.
So in the first year, wala ka pang manonotice sa mata. So wala. So usually on the second year, no, na hindi mo makontrol yung sugar, no? Sinasabi nga natin eh, kung hindi mo makontrol yung sugar, yan, nagkakaroon tayo ng problema. Pero when you control, okay po yung, yung manage, management natin ng sugar, maganda po ang hindi po tayo magkakaroon ng ganitong mga condition.
Mhm. Mm. But Doc, speaking of blood sugar, paano po ba nakakaapekto po yung mataas na blood sugar dun po sa ating mga mata po?
Yes. So with high sugar, some patients will notice yung biglang panlalabo. No?
Mm.
Pag mataas yung sugar, minsan nga yung mga diabetic patients, sinasabi na nila, oh, ang labo ng mata ko ah. Ay, mataas yung sugar ko. Kahit hindi ako mag-test, alam ko, mataas sugar ko.
Hmm.
Tapos pag pinababa po nila yung sugar nila, uy, gumaganda yung paningin. May ganun na.
Ah, On and off yung
Ah,
So hindi siya parang
So, on and off.
paglabo.
permanent, Doc, na okey.
Yes.
When it comes a permanent thing, ito na yung nagdudugo na to. Marami ng tama.
Ah, okey.
Ah.
Yun ba, Dok, yung pinapakita kanina na parang nagre-red yung
Oo, namumula.
Okay.
mata?
Ah, yon, ah, yung sa loob ng mata, yung pagdudugo.
Mm.
Itong red na nakikita sa picture, ah, subconjunctival hemorrhage yung tawag dito. Ito yung parang pasa sa mata.
Mhm.
Actually, minsan pag biglang tumaas yung sugar, tumaas yung B P, pwede po magkaroon ng ganito. Pero ito po kasi ay hindi nakaka, hindi ito sight-threatening, sabihin dito problema sa paningin.
Ah.
Yung diabetic retinopathy, yung pagdugo sa loob ng mata, yun yung mas nakakatakot.
So, masasabi ba, Dok, na isa yan sa warning signs para malaman natin na may diabetic retinopathy ang isang pasyente?
Hmm.
Okay, pwede. Pero sa akin, ang importante pa is blood test talaga.
Mhm. Blood test.
Doon mo makikita yung talaga, kunyari, mataas yung sugar, tapos we do a dilated exam sa loob ng mata, makikita mo, oy, nagninipis yung ugat, may mga patches of white infarcts na, yung parang nagbabara na yung, yung flow kasi po talagang may dugo, may pamamaga sa loob ng mata.
Mhm. Parang clotting.
Oh.
Oo, may clotting, may para siyang ano eh, para siyang in, in a way parang may stroke na nangyayari eh.
Mhm.
Mhm.
Okey, may
Because
Pero Dok,
pagbabara kumbaga, oo.
blood vessels.
Dok, aasahan na ba basta may diabetes ang isang tao, talagang kasunod po ba
Dito magli-lead.
Neto.
talaga nito ay magkakaroon talaga ng diabetic retinopathy?
Okay.
Normal po ba yun na ah.
Pwedeng hindi kapag na-control yung sugar.
Okey.
Mm.
When you have a good control, pwede kang hindi magkaroon ng ganito kahit known diabetic ka na for so long.
Okey.
Pero Doc, bukod po dun sa medyo nanglalabo nga po yung mata, ano pa po yung mga warning signs na meron na pong diabetic retinopathy ang isang tao po?
Okay. So, unfortunately kasi, pwede kang magkaroon ng early signs of diabetic retinopathy nang wala kang kahit anong sintomas. Pwedeng ganon.
Ah.
Ah, talaga?
So, alam mo lang mataas yung sugar mo, pero paningin ko, uy, malinaw pa rin.
Mali.
Crystal clear, wala akong problema. Pero meron na pala nangyari. Not until nagkaroon ng pagdurugo, pamamaga na, doon na, uy, biglaan din eh.
Pero later stage na po yun, Doc, di ba?
Mhm.
Mm, pag ganon, yes, mas later stage na. Kumbaga, ayaw natin magkaroon ng sintomas, tapos nakita mo, uy, may retinopathy ka na, bago mo pa lang siya gagamutin.
Okay, so kung um, diagnosed na po ang isang pasyente with type two diabetes, kailangan na po niya kumonsulta sa ophthalmologist.
Yes. Yes.
Ano-ano po yung mga steps po, mga tests na po pwede pong gawin doon, Doc, para po malaman at paano i-manage po yung diabetic
Mhm.
Yes.
retinopathy?
So initially, the routine test that we do, yung slit lamp examination, especially in the dilated fundoscopic exam.
Ano po ginagawa?
Ibig sabihin po nun, may pinapalako tayong dilating drops, lalaki yung pupil ng mata, tapos may special instrument kami, sisilipin namin yung pinakaloob ng mata. So doon medyo na-assess namin.
Okey.
Tapos, syempre, ang pinaka-importante dito is yung mga angiogram sa mata. Tsaka O C T, there's a scan para malaman mo saan yung nagli-leak, saan
Hmm.
Mhm.
yung pamamaga, para in that way, mas directed yung treatment natin.
Okey, so maraming test na pwede.
Mm.
Pero Doc, sa mga ano naman, tanong ko naman po sa age naman, saan po ba mas ano 'to, mas common with sa mga aging population na po ba or pwedeng mangyari na maaga pa lang, bata pa lang magkaroon na?
Mm. Yeah. Mm.
Mhm.
Actually, sa ngayon, syempre, more doon sa mga forty and above pa rin.
Yes.
Okey.
Pero ngayon, syempre, sa mga diet ng tao, ayun, Pasko.
Yun.
Hmm, oo.
Diba, lahat sarap ng kain, talagang hindi mo makontrol.
Oh.
Party dito, party doon.
Hmm.
So talagang, minsan yung mga, yung lifestyle, yung mga bata ngayon, yung mga nagiging sedentary yung habits, nagkakaroon talaga ng early diabetic retinopathy.
Lifestyle.
Mm.
Mm.
Kahit bata pala
Tsaka Dok,
Hmm.
nagkakaroon.
di ba meron talaga, Dok, yung talagang pagka-ano pa lang sa kanya is may diabetes na siya, yung, yung pwede pa, pwede rin yun, Dok, na ma- kahit bata, as in ganun kaliit, eh, magkaroon ng diabetic retinopathy.
Yes, yung type one. Type one diabetes. Yes. Oo. Yes. Yung mga type one diabetic, yung mga juvenile onset, talagang sila yung mas kailangan mong i-check.
Yes.
Huwag mo na antayin two years.
Ah.
Apan, oy, nalaman mo, oy, bata pa lang may diabetes na.
Mhm.
Check na agad ng mata.
Eh, Dok, yung manifestation po nun sa aging population at dun sa bata, magkaiba po ba?
Mm, yung blurriness kasi talagang yun yung una nila manonotice eh.
Mm.
Or minsan pag may dugo, makikita niya parang may mga patches, yung mga black spots na yan. Minsan parang ang laki-laki niya, parang patches of blood na pala.
Mm.
Okey.
No?
Okay.
Pero Dok, wala naman siyang manifestation na parang sumasakit ang ulo,
Mhm.
Pwedeng wala eh.
wala naman pong gano'n.
Oo.
Ah,
Mm.
Ay.
Dok, nabanggit mo rin kasi kanina, Dok, may stages ito, di ba, Dok?
gano'n siya 'no?
Mm.
Pwede niyo po ba kaming i-ano dun sa mga stages ng diabetic retinopathy?
Yes. Okay. Yung stages na yan is will depend kung ano yung, gaano yung kagrabe yung mga nakikita natin sa loob. Initially, may tatawag tayong mild, no?
Mhm.
Na non-proliferative. Pag mild, may pagninipis na ng mga ugat, no? So, ganun lang. Pero pag mga moderate severe, may dugo na, may tinatawag tayong cotton wool spots. Ito yung infarct. Pag sabi mong infarct, parang bara.
Mhm.
No? May puputukang ugat, may nagbabara. Tapos meron din yung mga proliferative, may mga sapot na, parang nagka-crumple up na yung retina niya. So, parang na, yun, nakakalabo na talaga ng paningin.
Okey.
Hmm.